Mga kaibigan, kung nakikita niyo po ang paa na yun ay meron pong something. <laughs>
Something na ano?
Yun yung bagay na nilalabas ng tao.
Something soft?
Aso pala.
Parang tahimik na tahimik lang ano rito, ano?
Nakaapak ng tae. Hindi sinasadya. Nakaapak ng tae. <laughs>
Yung puti na yung aso.
Ito ang aking trono.
Yeah, boy.
Ayun na, yan mo sa dito. Boy. Ano, yan mo sa boy.
Ito po, nakatapak lang tayo ng aso.
Nakatapak lang tayo ng aso.
So, Yeah.
Hey, lighter.
Ayun, yun ano mo yun, oh. Kinuhanan mo habang naghugas. Nardo, nakakatakot yung plaka mo.
Bakit?
Parang ginagamit ng ano, dapper.
Malinis na ba ang paa?
Oo naman, oh. Wala na kadiri yan.
Dapat nag-Johnson ka. Parang linis-kinis.
Tanggal sa dagat mamaya yan.
Para linis-kinis.
Sa baba.
<laughs>
<laughs>
Tayo sa may ano, oh, gilid ng tartag. Doon maraming shell.